Okay mga lods, ayan po, may mga unit na naman po tayo dito. Ito. Baka makakapasyal po kayo sa ating lugar, sa aking lugar ha. Mga lods, kita nyo naman oh. Ito po yung mga unit po natin. Meron po tayo ditong Rusi Passion na kulay pula, Surf na kulay black, at meron din po tayong Rusi Passion na kulay dilaw. Okay? Yan po ay mga good po yan. Pag binili niyo po sa akin ay yan. Ito, meron po rin po tayong mga TC. TC na pwedeng sidecaran, okay? At meron din po tayo dito yan, mga TC black. Yan. Ang mga prices po na yan, mga sir, ma'am, ay mga mura lang. Pwede po natin pag-usapan yan dito. Okay. Ito. Yan. Ito yung TC natin black. Ito naman yung, ito yung mga MP natin na mga mumurahin. Okay, tapos meron pa po tayo, kung nakikita nyo sa dulo doon, sa dulo. Meron po tayo doon mga tig 5,000 ang isa. Yun, yung nasa dulo. 5,000 lang po yun, pero hindi po yun umaandar ah. Ayun po ay hahatakin nyo na pauwi sa inyo. Kayo na po magkukondisyon po nung ganun po kamumura. Pero pag yung mga ganito pong mga kondisyon po natin, yan, yan. Pagka kinuha nyo po to sa akin, lilinisin ko na po yung karburador, tune up po natin, ganyan. Okay. Papaandarin po natin yan pagka kinuha nyo. Okay, yan po. Magaganda po yung mga unit po natin dito. Lalo na po itong mga scooter po natin, oh. Kitang-kita nyo naman po sa video. Madudumi lang po yan, pero pag yan po ay nilinisan nyo, ay makikita nyo po yung ganda ng unit natin, okay? Yan. Pumili na po kayo dyan mga ma'am, mga sir. Madami po tayong unit ngayon na pagpipilian nyo po. Okay. Salamat po. God bless po. Shout out po sa ating manunood dyan sa ating YouTube channel. Okay. Yan. Kitang-kita nyo naman po. Okay. Yan po siya. Tingnan po kadami po ang unit natin ngayon. Yan, yan. Tapos hanggang doon sa likod. Sa likod yun. Yung natira doon sa likod. Yung mga tigli 5,000 ay dalawa na lang po ang natira natin. Andun sa may banda doon. Okay. Yan, yan. Yun. Sa dulo na yun, yun po yung tigla 5,000 natin ang isa. Kaso hindi po yun kondisyon. Kayo na po magkukondisyon na nasa dulong tigli 5,000. Pero ito po mga TC po natin, mga good po ito. Mga palinisin lang ang karburador. Pagka binili nyo na sa akin, linisin lang po natin yung karburador. Tune up po natin. Pati po itong mga scooter. Pwede rin po tayo magpaganda po ng unit. Depende po sa gusto nyo po. Okay. Papakinisin po yan, ganyan. Okay.
Mag-a-add na lang po kayo noon ng bayad. Pagka ganun po ang gusto nyo, papagandahin, tatanggalin yung mga gasgas, ganyan. Okay.